Magandang araw sa lahat. Ako si Binibining Pearl, ang guro ninyo sa Pilipino. Ating tatalakayin ngayong araw ang Kaligirang Pakasaysayan ng Ibong Adarna. Ngunit bago yan, ihanda ang inyong kwaderno at ballpen para sa pagtatala ng mga mahahalagang impormasyon. Noong Marso 16, 1521, naitala ang pagdating ng mga Kastila sa Pilipinas. Ang larawan ng lalaking inyong nakikita ay si Ferdinand Magellan. Siya ang nanguna sa paglalayag sa bansang Pilipinas. Ngunit sinasabing ang kasaysayan ng pananakop ng mga Kastila sa Pilipinas ay nagsimula noong 1525 nang dumating si Miguel Lopez y Legazpi at itinatag ang unang pamayanan sa Cebu. Mayroong tatlong layunin ang mga Kastila sa pagsakop ng Pilipinas. Una, relihiyon. Hindi lamang layuning kolonyal ang dahilan ng pagsakop ng Espanya sa Pilipinas bilang pangunahing tagapagtaguyod ng Katolisismo. Hangad din ng mga Kastila na mapalaganap ang relihiyong Katolisismo. Ikalawa, pagpapalawak ng kapangyarihan at teritoryo sa pamamagitan ng pagpaparami ng mga sakop na bansa. Ikatatlo, ang paghahanap ng mga pampalasa, masaganang likas na yaman at mga hilaw na materyales upang matustusan ang kanilang mga pangangailangang pang-ekspedisyon. Sa tatlong layuning nabanggit, ang itinuturing na pangunahing layunin ng mga Kastila ay ang mangaral at palakasin ang pananampalataya kay Hesukristo at kaalaman tungkol sa daigdig. Ang mga matandang panitikan ng mga Pilipino na dinatnan dito ng mga Kastila ay kanilang sinuri. Pinili nila ang mga kathang maaaring makatutulong sa kanilang layuning mapalaganap ang Kristyanismo. Alam niyo ba kung anong ginagawa ng mga Kastila sa mga kathang para sa kanila ay hindi kapaki-pakinabang? Sinusunog. Kaugnay nito, tatlong paksa lamang ang pinairal at pinalaganap: paksang panrelihiyon, paksang pangkagandahang asal, at paksang pangwika. Ito rin ang naging sanhi kung bakit ang panitikan sa panahong ito ay naging mapanghuwad o may pagkatulad sa mga anyo at paksang Kastila.
Ayon sa tala ni Jose Villa Panganiban, ang mga akdang tuluyan o prosa ay karaniwang tungkol sa buhay ng mga santo. Ang panitikang Pilipino ay tinuturing na makarelihiyon sapagkat ang pangunahing layunin ng pananakop ng mga Kastila ay ipalaganap ang Kristyanismo. Pangalawa lamang ang magbigay aliw sa mga mambabasa o tagapakinig. Isa sa mga pinakatanyag na uri ng panitikang nagbibigay halaga sa diwang Kristyanismo ay ang mga tulang romansa. Ito ay nauuri sa dalawang anyo, ang awit at ang korido. Dahil lubhang mahigpit ang sensura noong panahon ng Kastila, hindi lahat ng mga akdang pampanitikan ay maaaring maisulat at mailathala, lalo pa't kung ito ay laban sa pamamahala ng mga Kastila. Ngunit dahil sa mga temang sinasaklaw ng awit at korido, ang mga ito ay namayani. Lumaganap ang awit at korido sa Pilipinas at higit na nakilala ng marami. Ngayon, bigyan naman natin ng focus ang korido. Ano nga ba ang korido? Ang korido ay mahabang tula na binubuo ng mga taludtod na may tig-wawalong pantig. Nagsasalaysay ito ng kasaysayan o mga pangyayaring nagdudulot ng mabubuting aral. Ang korido ay binibigkas o inaawit ng alegro o mabilis na musika. Pumapaksa naman ito sa bayanihan, pag-ibig at kababalaghan. Isang halimbawa ng korido na naging bahagi ng panitikan at mitolohiyang Pilipino ay ang Ibong Adarna. Bagaman ang Ibong Adarna ay isa na ngayon sa mga kinikilalang bahagi ng panitikang Pilipino, ang akdang ito ay hindi orihinal na nagmula sa Pilipinas. Ito ay tulad din ng Bernardo Carpio na nagmula sa alinmang bansa sa Europa. Nagsimulang maging popular ang Ibong Adarna sa Pilipinas nang ito isalin sa katutubong wika. Sinasabing isinulat ni Jose de la Cruz ang Ibong Adarna. Siya ay mas kilala sa tawag na Huseng Sisiw sapagkat sisiw ang karaniwang pabuya na ibinibigay ng mga nagpapagawa o nagpapaayos sa kanya ng tula. Ang orihinal naman na pamagat ng Ibong Adarna ay Korido at Buhay na Pinagdaanan ng Tatlong Prinsipeng Magkakapatid na anak ng Haring Fernando at ng Reyna Valeriana sa Kahariang Berbanya. Ito ay binubuo ng 1,056 na saknong at umaabot ng 48 na pahina.
Mula man sa ibang bansa ang koridong ito, umaangkop naman sa kalinangan at kultura ng mga Pilipino ang nilalaman ng Ibong Adarna. Masasalamin sa akda ang mga natatanging kaugalian at pagpapahalaga ng mga Pilipino tulad na lamang ng mga sumusunod. Una, paggalang ng anak sa magulang. Ikalawa, matibay na pananampalataya. Ikatatlo, pagpapahalaga sa kapakanan ng pamilya. Ikaapat, pagtulong sa mga nangangailangan. Ikalima, pagpapahalaga sa puri at dangal ng kababaihan. At ikaanim, pagtanaw ng utang na loob. Tinangkilik ng ating mga ninuno ang ganitong uri ng panitikan sapagkat ito'y nagbigay aliw o kasiyahan sa kanila. Itinuturing nila itong panitikang pantakas sapagkat panandaliang nakatakas sila sa tunay nilang kalagayan noong panahon ng mga Kastila. Sa maraming koridong nailimbag at naisulat sa Pilipinas, ang Ibong Adarna ang higit na tumanyag sapagkat bukod sa mga sipi nito ay pinagbibili sa mga perya na karaniwang isinasagawa tuwing kapistahan ng mga bayan-bayan, ito rin ay tinatanghal sa mga entablado ng moro-moro at komedya. Dahil sa pasalin-saling pagsipi, ang mga sulat kamay at maging ang mga nakalimbag na kopya ng Ibong Adarna ay nagkaroon ng pagkakaiba-iba sa gamit at baybay ng mga salita. Noong 1949, sa pamamagitan ng matiyaga at masusing pag-aaral ni Marcelo P. Garcia ng iba't ibang sipi ng Ibong Adarna, ay naisaayos niya ang pagkakasulat nito, partikular na ang mga sukat at tugma ng bawat saknong. Sa kasalukuyan, ang kanyang isinaayos na sipi ay karaniwang ginagamit sa mga paaralan at palimbagan. At dito nagtatapos ang ating pagtalakay. Maraming salamat sa pakikinig.